Update tayo guys. So ilang araw na, mga limang araw na na hindi nangingitlog yung ating mga alagang manok. Ating mga Rhode Island Red, tapos yung crossbreed ng I N C Money. Ngayon mayroong isa. Hindi isa. So yun lang yung check tayo kasi laging umuulan dito eh. Isa lang yung itlog. Ayan, yung ganso natin. Tayo naman makulimlim. Nag-iisa lang ang itlog ng manok na binigay sa atin. Itong manok na isa, yung native natin manok. Nakakulong yan kasi may sakit. Pero ngayon eh, okay-okay na siya. Medyo may konti pa makikita mo sa mata. Kailangan natin painumin ng man-, ano yan. Rhode Island Red. Yung mga gansa may ingay. Malaki na yung ating mga rooster. Ito, Black Australorp, ganda na. Ating ayam si Manny. So, ayun na yung ano, update. Nag ngayon may isang nangitlog, nag-iisa. So, hindi ko alam, feeling ko sa Rhode Island Red, Rhode Island Red to. Sana nga magtuloy-tuloy ng mangitlog uli. Kasi ginagawa kasi natin dun sa itlog ng mga manok natin, ay atin yung binebenta. Nilalagay natin sa ating tindahan, sa aming tindahan ni Missus, para kahit paano may hindi na kami bumili ng itlog na puti. Kasi mahal talaga, mahal tang itlog ngayon. So ayun, ang, ang binebenta namin yung itlog na brown, brown egg. Eh, yan. Ito yata parang mangingitlog din ito eh. Huh, dun, dun, dun. So naka-free range yan yung mga alaga natin na mga manok, yung mga inahin. Naka-free range na, hayaan lang natin sila ngayon kasi basang-basa din yung kulungan nila eh. Ang putik. Dahil nga sa sunod-sunod ang ulan, tapos talagang bilang lang din yung paghinto, tulad ngayon, huminto. Sana nga eh magtuloy-tuloy na kasi mahirap.
Yung sila, oh. Akala siguro nila eh magbibigay ako ng pagkain. Pero kumain naman yan kanina. Binigyan natin ng yung tirang kanin. Yung minsan binibigyan natin para nakaka-stock sila. So, ayun lang naman yung update sa ating mga alaga. So, paki-like na lang po. And pa-share and subscribe. Thank you.